Ayan nga po ang daan papuntang shortcut doon sa ano, Talag, Sawi, San Fernando. Ayan. Ito po. Kasalukuyan pong inaayos, pinapaganda ang daan papunta doon sa lugar ng Talag, Sawi. Dito tayo sa Barangay Alejo po. Time's up muna natin. At ayun na nga po. Kita nyo agad ang mga marites. Nandito na mga ano. Hi! <laughs> Papunta doon yung, alam niyo po ba yung eskinita dyan? Ayun nga po ang ano, palalakin pa. Ewan ko kung palakin o gagawa sila ng bago o kaya bubuksan ito. Papunta ganito. Kasi ano po yan, drainage po ito. Papunta doon. Siguro nananatiling maliit na lang po dito sa ano po, sa maliit na ano, sa maliit na tulay. Opo. Eh, ayan po yung maliit na tulay dito. Ayan. Hindi ko po alam kung palalakihin nila iyan o gagawa sila ng bago dito sa may drainage. Ayan. At nandito na po tayo sa ano. Kaya ayan po ang ating mga kamaritesan. Ayan. Ayan. Bakit? Ito nga po yun, no, papunta dito. Diyan, ayan. Area ng drainage. Kami ang biyane, oh. Hi sa inyong lahat. Ha? Ala, nakikefro lalo tama. Ice cream niya na. <laughs> Kakainin ko mamayang gabi. Ano yatun? Samo nga ni. Pinya. Pe, kua era i. To, squad do manglibre da. Wanta i-update ko bi iwe. Ulid da ya i kua, ulid da paga iwe badi. Yari labo pa eh. Hindi mo pa alam. Eh, pati sa ate, hindi rin pa alam. Ano nangyari ate yan?
Nalusyan.
Ah, okay. Nalusyan ta.
Manteca ka, gabi sa maprito nga to.
Ah. Ani kidda mo nyo? <laughs> Ani, ala, kita si kua, si ate, si mana, si Nanay Palmira. Dani damo ta ayuda, kuran na paga ikua.
Da. Di pa na ayuda.
So na. So ne, so no kua, so no masweldo ita na. Yari. Anguri apa makabibi da, ni mabanakli. Ate, agad da ni pinya. Yari kuro-kuro bol, inna mimiss ko ta luto mo, kuro-kuro bol, masingo yari. Ha? Wow, ang sexy na mga dalaginding. Ano ba?
Eh, muna tayo, eh.
Ananay. Dalaginding. Karu, balo maggatang ka ni ate, oh.
No.
Singo iya, makote.
Wala mo na tayo. Barangay.
Ta, libre na, bida.
Libre. So, la, libre no eh.
Sabi.
Ano, kara dala boses ni kay, ani, clear nga eh. Toasted nga naluto nga na yun, oh. <laughs> Grabe naman sila.
Oh, libre ka na ta, madam da.
Da, libre.
Wow.
Na.
Madam da, libre.
Okay. Vlog ka ng vlog, dapat magbigay ka naman dito kahit isang kuratay lang.
Basher talaga mga to, oh. Ayan, oh, basher natin, ang mga basher. Ang dami kong basher dito. Ayan, ayan, ayan silang lahat.
Kaya, madam, magbigay ka na.
Ayan, oh, ayan. Ako nga, Ah, ito nga pala, manlilibre si Rachel, ang aking asawa ng pamangkin ko.
kita dito.
Oh.
Pagkatapos niyo kumain, bayaran niyo.
Ito nga pala si Rachel Gazingan, asawa ng pamangkin ko, manlilibre sa akin. Pagamaya, ah.
Ano ba yung... Sige.
Sa kamay mo.
Ano?
Karne yun, karne ng baboy.
<laughs> Pagkain ko mamaya yun.
Dapat, ah.
Ani ka na kang libre na, Wang? Libre na.
Oh, sige, halika na.
Oh, ang bait niya pag sa ano.
Ayan. Yan ang libre dito, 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 dito.
Oh, ayan ang mga basher ko. Yo, so pala ako ni vlogger to magkiddo ta followers sila. Ito nga pala yung followers ko na basher sila. Ayan, pupunta natin yung mga basher natin para magpalibre, oh, di ba? Ano ba? Ta, ito, ta, debit ko daw.
Yaya mapaga, ah. Tade lang, tade lang. Si Chel, Chel, shout out ni kay Chel, ah. Ay, Chel, oh.
Danong ta.
Bye-bye. Bye-bye, guys. <laughs> Thank you nga pala kay Richel. Sa aking followers na basher, salamat. Ayan, abangan nyo, kakainin ko na mamaya. <laughs>